Hindi pinatawad ng I A C ang mga sumusuway sa batas trapiko kahit pa holiday. Pinaguhuli nila ang mga nasa EDSA busway na hindi pwedeng dumaan dyan. Ang isang ito, patawa-tawa na lang.
Di akala namin may nagbibigay ng ayuda. Huli pala.
Sa dami ng pasaway, bumigat na ang trapiko. G G tuloy ang mga naabalang bus at ambulansya na may sakay pang pasyente.
Emergency po yan, sir eh. Dapat wala itong mga private na yan. Bus lane eh, oh. Obvious naman eh.
Umabot ng higit isandaan ang nahuli at ang multa, one thousand pesos. <laughs> Pero plano na yang itaas sa five thousand pesos. Kaya huwag na pong pasaway para hindi maabala at makaabala ng iba.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.